Miles, Miles.
Smile.
Miles, uh, ano yun?
Liwat.
Happy birthday nga pala, Smiles. Tags nga pala ng Vigilante, G-Tags. Shoutout sa one eight three Ma'am sa Jack Smagla. Pa-shoutout daw pala pre. Sa anniversary natin to Smiles. Sana tugunan mo. Sige. Itong kanta para sa mga nabigot, iniwanan at puso na luwaan.
Oh,
Ha. Giggers nga pala ng G-Tags ng pamilya ng Cavite.
ang rider ko, wala na din.
On the spot, na kahit di kinabisado, sulat. Yeah.
<laughs> Hindi ka na? <laughs>
Alam ko nang ilan na araw na natin pinagsamahan ang pinagpalit na lamang na ako naging biglaan na hindi ko inasahan na bigla mo kong iniwan. Na kay sakit pala na ganito ang kapalaran, bakit ba naging ganito? Kay sakit naman pala na magmahal ka pala pagkat iniwan mag-isa. Ganito ang kapalaran na ngayon ng totoo. Binigay ko man lahat pero ganito sinukli mo. Bakit di naman sa akin ginawa ng mga yan? Sana pinatunayan mo na lang sa akin lahat yan. Kasi lahat binigay ko at ako iyong iniwan. Kasi nasasaktan naman ako ngayon labusan.
One more time, by your side. In love, one more time, make it
One more time. Yo, sa mga nasaktan na namigo, naranasan ko rin yan. Sana, sa susunod, huwag niya na ulitin yan.
Just pick up.
Sa dami-dami ng mga nakaraan, hindi ko na alam kung paano malimutan ng ating mga larawan na hindi ko rin alam kung paano ko balikan. Sa lahat ng mga yan, naaalala ko pa yan na kay sakit naman na paulit-ulit kung paano nakikita ka sa larawang ulit, kung paano pumikit na ikaw ay makikita na kay sakit ulit na ikaw aking naalala kung paano ba yung dati na kinalimutan ko na pinagpalit mo sa bago, naging nakaraan na to, hindi ko akalain ganito ang dinanas ko dahil hindi ako makamove on sa'yo.
Agay.
One more time.
Third verse ba? Ang sakit ng hugot ba, no? Shoutout nga pala dito sa brad ko si Claro. <laughs> Example lang to ah.
Sample ko lang yan.
Isa awitin ko sana sa anniversary. Kasi isa rin ako sa Sa Cavite.
Uwi ka?
Maynila.
Oo.
Anniversary sa Mayo. Ito pinakamasakit, pare. Ginawa ko ng lahat-lahat kahit na may anak ka na binigay ko pagkat hindi pa rin sapat bakit naging ganito o paano ba naging na dalawa. Yung kabit mo sa akin, tinanggap ko pa sila. Pero bakit ganito na kay sakit na iyakan kung di ko kakayanin na kahit ano pang sukli dyan. Hindi ko rin alam kung paano ko mabalitan. Alam ko na na meron pala kayong nakaraan.
Ay. <laughs> Oh, tek.
Shoutout.
T B T to the sun.